Kini guys, ang tirada ni guys, wala ni siya kahoy guys, alambre ra ni siya guys ang gipugong namo ani. Tan-awa guys, walay kahoy no. Na kini guys, wala na siya kuan guys, ang alambre lay nagpugong ani guys. Aron wala kay kahoy gasto ba. Bangagan lang mo ng pader, palusot ang alambre, aw ana goods na kayo. Tanawa guys, wala no, way tukod na. Oh, human na nagbuhos guys. Mas nindot ng kuan guys kay arong minus gastos ba. Ang imong itukod, idamba na nimo largo. Tanawa guys. Blakar na siya guys. Hmm. Ah guys, daghang simento pa guys oh. Buhusanan pa namo ning banhaligi guys. Ay siya kuan guys, wala na tukod-tukod na. Ah, lapusan lang na nimo alambre guys, abangan lang nimo daan ng piling ba. Hmm. Ah guys, goods na kaya na. Na guys, symbol daan trusses. Hmm. Eh buhusan na na guys. No, way kuan jud, way alambre. Yung minus gastos ba. Mo nang nang idamba. Hindi. Wala na kuan guys, wala na gasto jud nga kahoy. Mo pa nang tukod-tukuran guys, wala na guys. Taas na kay pila ka dos por dos por dos or dos tres ang gamit nimo ana. Ah guys, oh, taas ana, habog kayo. Nang inanalang pagteknik guys, alambre lang, palapos lang daan ba sa hollow block inig piling, abangan daan pod og alambre guys. Tulo-tulo lang jud ka piling kay aron ma kuan siya guys ba. Kanang ma-settle pod iyang kuan kay pag kuan sa kahoy ana guys. Maigo ra pud sa alambre kay piling man, piling man tagtulo ka pile vertical na mo pud kahoy. Nang imuha jud na siyang abangan pud daan. Depende nimo ihikot ba nimo or dili nimo ihikot sa vertical. Oh guys, may tukod no. Klaro kay na guys, way tukod-tukod na. Nindot na guys kayo na. Kita ninyo na guys. Mas nindot ng kuan guys, minus gastos ba. Nawa guys. Thank you for watching.